Grabe naman yan. Okay.
Papa Jack pa rin.
Siyempre, para hindi ako ano.
Papa Jack pa rin. Honey, sino ang paborito mong DJ?
Si Papa Jack! <laughs>
Ng pabulong, ha?
Sa QC, kinakabahan.
Oo, narinig ko yung part na yun. Really po. Saan nasa QC ate?
Ano yung kinikwento mo kanina?
Sabi ko, ang kulit ng color ni Papa Jack. Kasi ano,
Ano na color ni Papa Jack?
yung color ni Papa Jack.
Bakit?
Kasi ano, tumawag siya, iniwan na siya <laughs> ng asawa niya. <laughs> Kasi 5 years na siyang 5 years na silang hiwalay para hindi siya makamove on.
Tapos?
Sabi ni Papa Jack, kalahating dekada ka ng ano, yung, mag-move on ka na.
Mm,
Ganun.
mm, maganda yon? Maganda.
Hindi kasi, honey, ano, parang nahuli niya na ng dalawang beses yung lalaki na may girlfriend, ay ibang may kabit. Wala siyang ginawa.
Ah,
Parang pinapalampas lang niya. Ngayon, na totaling may na, ano na, yung lalaki, nandun na sa kabit.
ah,
Ngayon siya nagsisisi. Sabi ni Papa Jack, sana <laughs> may ginawa siya, 'di ba? Kasi gano'n naman talaga mag-partner.
mm.
Kailangan may gawin ka. Ngayon, syempre, nangati yung asawa mo. Kamot-kamot din. Huwag mo hayaang kumamot sa iba.
<laughs>
Kamot-kamot. Papa Jack! Ooh, hanggang labasan. Kinig kay Papa Jack, mahal na.
Papa Jack na naman?
What is our time on the Wednesday morning, April 3, 2013?
Pambira.
You've got me on your radio. Well, it's me. My name is Ding Dong.
Whatever.
Ding Dong na, no. After New Year, before Valentine's Day.
Ano yan? Anong hinahanap mo?
Inano tayo kay Papa Jack.
Papa Jack pa rin?
Ayan, sweetie pie. Aray ko, bilat.